Malaki masyado yan. Baka mamaya may nanghihina dyan eh. Habul-habulin niya.
Ayan mga ka-best friend, tara samahan nyo kami at dadalawin natin yung binigyan natin ng fingerlings dito po sa gawing Sibul, Talavera, Nueva Ecija. At yan mga ka-best friend, sisilipin po natin yung alaga ni Sir at nakakaisang linggo na po o dalawang linggo na po siyang nakawala sa kanyang alaga. Dito po natin titignan mga ka-best friend kung lumalaki po yung alaga niya o hindi. Kaya po natin dinadalaw. Ayan, sa mga hindi pa nga po pala nakapollow sa aming FB page, huwag niyo pong kalimutan na i-follow ang aming FB page mga ka-best friend. Ayan po, Boss VinMar TV page. At isubscribe niyo na rin po ang aming YouTube channel. Ayan po, Boss VinMar TV. Ayan, maraming maraming salamat na po agad mga ka-best friend sa suporta at susuporta pa. Ayan, thank you po ng marami. At yan na nga po si Sir. Ayan, bali nagpaligo po siya ng manok nung dumating po tayo. Sisilipin po natin alaga niya mga ka-best friend. At ngayon pa lang daw po siya mag-aalaga rin ng hito. Kaya sisilipin po natin. Bali nakadalawang linggo na po sa kanya yung kanyang alaga. At bali sa concrete pond po pala yan nakakarga mga ka-best friend. Kaya kami po halos isang linggo, dalawang linggo dadalawin na po namin. Basta po sa concrete pond kung sakasakali. Kasi kabisado na po namin yung labanan mga ka-best friend pagdating sa concrete.
Di totoo yan.
Kung sa lupa po yan mga ka-best friend, eh, kahit hindi po namin dalawin kung sakasakali. Pero dadalawin po namin mga isang buwan mahigit. Ganun po mga ka-best friend. At yan nga po mga ka-best friend, nagpalit nga raw po ng tubig si Sir. Ayan, kung sa mga baguhan po mga ka-best friend, kahit di po tayo araw-araw nagpapalit ng tubig mga ka-best friend, aamuyin nyo lang po yung tubig nyo kung bumaho po ba o malansa. Magkaiba po kasi yun. Kung malansa lang po yung tubig nyo, kahit di nyo po palitan mga ka-best friend, wala pong problema yon. Wag lang po yung mabahaw. At yan nga po, nakita nyo naman po yung isda ni Sir, ang lalakas nga po kasi bagong palit po yan ng tubig. Saka halos di rin po siya bumerde kasi nga po nakita nyo palit po siya ng palit ng tubig. Kailangan po talaga pag bumahaw lang po yung tubig natin, saka lang po natin papalitan para bumerde po yung tubig. Halos primas pa nga lang po yung pinapakain niyo dyan mga kabest friend. Dati nga po dyan maberde yung tubig. Saka po yan nalililiman. Depende po kasi sa area ng pond. Kung nalililiman po, hindi gaanong biberde mga kabest friend. Malakas po kasi magkaberde yung sikat ng araw mga kabest friend. Ayan, thank you po sa lahat po na nagsishare ng aming mga videos. Salamat po mga kabest friend sa suporta. At sa mga malalayong lugar po na nagtatanong sa akin, wala namang po problema yon. Open po kayo mga kabest friend. Tanong lang po kayo kung ano po yung gusto nyo tanungin sa amin mga kabest friend. At sigurado naman po na re-reply naman po namin kayo kung sakasakali mga kabest friend.
Ayan, nakita nyo naman po yung alaga natin sa Talavera. Halos mag-aapat na buwan na harvest na po tayo sa 18 mga ka-best friend. Kaya panoorin nyo po yan sa 18. Makikita po natin kung gaano po kalalaki isda ni sir kung harvestin na po natin sa 18 mga ka-best friend. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng nakapanood. Thank you.